di ka aasenso sa buhay. Gandang araw po, ako po si C R P ni Gym Depot. So, naranasan mo na ba yung ano, yung may mga pinaplano ka sa buhay, gusto mong pumasok sa negosyo, tapos yung mga taong nakapaligid sa'yo, may sariling opinion dun sa mga uh, gusto mong mga simulan or ipapasukin negosyo. Kasi kalimitan, ganyan na experience ko noon eh. May mga pinaplano ako na gusto kong buksan noon na mga negosyo, pero hindi na natuloy-tuloy kasi yung mga opinion ng mga taong nakapaligid sa akin, laging negative yung dating. Pero ito yung na-realize ko. Alam mo ba, pansinin mo to, yung mga tao na mga magbibigay sa'yo ng comment, mga tao na magbibigay sa'yo ng payo tungkol sa mga ganyan negosyo, is yung mga tao pa nga na wala pa talagang experience ng kahit ano sa pagpasok sa negosyo. Kasi alam mo kung bakit? Kasi kung ang makakausap mo or makakapagbigay sa'yo ng, ng payo is yung isang tao na naging successful na sa negosyo, sinisigurado sa inyo ibang-ibang mindset yung, yung, yung ibibigay nila sa inyo. Kasi uh, yung mga tao na nakakapagbigay ng ganitong suggestion, usually yun yung mga tao na it's either nag-fail, pumasok sila sa negosyo at nag-fail sila, or sila mismo hindi pumasok sa, sa negosyo. Di ba parang ang daming ganung klaseng tao? Actually, hindi ka maubusan ng ganyan sa mga ano eh, sa mga comment section ko. Marami dyan na, na magpapayo sa'yo na, ay, eto kasi ganito, uh, ang gym business, hindi magiging ano yan, successful, lalo na pag naupa ka. By the way, etong nakikita nyo na, na space natin to is one thousand square meters to dito sa Barangay Lodlod sa may Lipa City, Batangas. So ito yung magiging third branch natin ng Gym Republic. Six figures yung upa dito. Biro mo, gaano kalakas yung loob namin na magsimula ng ganito kalaking negosyo kung alam naman namin na hindi magkiklik. Pero ito yung sinasabi ko, kasi palibhasa, meron na kami experience doon sa pagpapatakbo ng ganito klaseng negosyo, hindi kami, hindi na kami kinakabahan na ano, na uh, pumasok sa ganitong klaseng negosyo. Biro mo, ewan ko kung kita yung dulo. Almost one hundred meters to pahaba. ten meters to palapad, one hundred meters pahaba. So, ganito kalaki. So, imagine mo gano'ng kalaki yung upa. Pero, kagaya na sabi ko, kumikitang negosyo. So, kung you mind, kung, maka, kung yung taong makakausap mo is yung taong nag-succeed dito sa, sa negosyo to, mas matuturuan ka nito ng mga valid na mga opinion at aral. So, uh, kung ikaw, at kaya sabi ko, yung mga nababasa ko libro, lagi nga nila sinasabi, kung may mga pinaplano ka, huwag mo na ipagsabi sa iba. Kasi sigurado ako, yung mga taong nakapaligid sa'yo, laging may say na ang nakakatakot kasi doon kung yung matapat ka doon sa tao na negative yung opinion pagdating dito sa ganitong klaseng papasukin mong negosyo. So maganda, ang tawag nga nila doon, ano eh, master's class, master class. Meron ako niyan. Actually, i- ilalagay ko sa link yung pinaka-coach ko. Yun yung tinitignan ko, si Sir Boni De, De Jesus ng Kapayaman Nation. So dapat isosurround mo yung ano, yung, yung sarili mo sa mga ganong klaseng tao kasi sabi nga nila, kung sino yung kasama mo, yun ka. So kung, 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 kung hahayaan mo na napapaligiran ka ng mga taong negative, definitely, kung may limang tao kang kasamang negative, ikaw yung pang-anim. Di ba? So dito, sa kahit anong as- aspeto to ha, kay, kay, kay sa negosyo, kay sa labas ng buhay, or sa, sa gym business, or ibang negosyo, dapat ganong klase ng mindset. Dapat isosurround mo yung sarili mo doon sa mga taong positive at yung mga nag-achieve na mismo. Kasi alam mo na valid yung ano eh, yung opinion nila, na yung, yung sasabihin nila at i-share nila sa iyo is hindi lang yung mga bagay na nag, nagisusi sa success nila. Pati yung mga pagkakamali nila, maririnig mo. At yung mga pagkakamali na yun, doon ka rin iiwas para hindi mo na rin maranasan. So yun yung importansya. Kaya uh, kung may iniisip ka na kahit anong negosyo na gusto mong pasukin, I suggest, una, magtanong ka doon sa mga taong may experience, doon sa mga taong naging successful sa negosyo na yun. Kesa magtanong ka sa kamag-anak, sa kaibigan mo, na sila mismo is hindi nag-achieve doon sa kahit anong klaseng negosyo. Kasi sabi ko nga sa'yo, marami naman dyan nagsubok magnegosyo, marami rin dyan nag-fail. Kaya ngayon, yung mga taong nag-fail sa negosyo, yung iba dyan nadadala na, kaya pag kinausap mo yan, sabi niya, ah, huwag ka na magnegosyo. Period. Pero kagaya ng mga episodes ko dati, sinasabi ko sa inyo, walang negosyo na makakapag-garantiya ng success. Ang negosyo, pwede, pwede kang kumita at pwede ka ring maging uh, lugi. So, hindi sekreto ang negosyo sa, sa ikauunlad mo. Totoo lang. Kasi lahat ng klase ng negosyo pwedeng malugi. Depende sa taong nagpapatakbo at papaano nila pinapatakbo to. So ngayon, kung, kung, kung magtatanong ka doon sa mga taong nag-fail, sinisigurado ko, iisa lang sasabihin nila, huwag ka na pumasok. Kaya kung, kung seryoso ka na pasukin kahit anong klaseng negosyo na gusto mo, doon ka sa magtanong sa mga taong naging successful. Kagaya nito, sabi ko sa inyo, gaano kalaki yung uubusin namin dito para mapagawa itong gym na to. So ini- inaanyayahan ko na rin yung mga nanonood sa atin from Lipa Dito kami sa Barangay Lodlod, sa Lipa City. So magtatayo tayo dito by end of April or early May. Magtatayo, i-open na natin yung Gym Republic Lipa City. So iniimbitahan namin kayo dyan. So dito, makikita nyo, meron tayo sa Cavite, meron tayo sa Tarlac, pero dito sa Lipa City, abangan nyo to. Mas maganda, mas uh, high-end ang mga equipment, at mas panalo yung mga pakulo namin dito na isi-share din natin sa inyo para pwede nyo gayahin. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.